Hello guys, tayo ay nagpapakulo ng dahon ng bayabas, ayan. At sinuggest sa akin ng anak ko dahil nasubok na daw niya ito nung siya ay inubo at saka sinipon. Pinakuluang dahon bayabas at pagkatapos ay isusuob ko siya guys. So ayan guys, kumukulo na siya. Actually guys, kanina ko pa siya sinalang na hindi ko alam na yung video ko ay hindi pala umaandar. So ayan guys, i-off natin siya pagkatapos guys ay mag-i-steam tayo. Ito na yung pinakulo natin ng dahon ng bayabas. At ilalagay natin sa ilalim ng bangko. At tayo uupo dito. At tayo mag-steam. Dahil nga po sa inuubo tayo at sinisipon. Yan. Maano natin yung init nito guys. Para pawisan ako. Pagkatapos po, nag-steam ako guys, ay iinumin ko yung pinag-steaman ko na dahon ng bayabas. Ayan, unti-unti na akong pinapawisan. Pagkatapos nito guys, magpapalit ako ng damit. Pag pinawisan na ako, akyat ako sa taas at magpapalit ako ng damit. Pagkatapos guys, iinumin ko lahat yung iinumin ko guys yung dahon ng bayabas sa kung magagawa kong inumin maghapon yun, yung pinakuluan ko, tapos gawin ko uli bukas. So for the meantime, di muna ako lalabas dahil nga nag-steam ako. Although okay naman na ako, kaya lang yung sipon ko sa main nose ko dito sa ilong, medyo hindi maganda. So kailangan ko talagang mag-steam para lumambot yung sipon at lumabas na siya ng natural na labas. Kasi ano eh guys, kumbaga itong naano ko parang virus na siya, allergy, dahil first time ko mag-swimming for our long years at sa falls pa na napakalamig ng tubig. At although nawala yung sakit ng tuhod ko, nagkasakit naman ako sa, yun nga, sipon, yung sinasabi nilang trangkaso. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa Diyos dahil eto nga, kahit na nagkasakit ako na dinala naman ako sa doktor kaagad ng mga anak ko, yun lang, nawala yung sakit ng tuhod ko. Sana ay hindi na siya ano, sana ay hindi na siya sumumpong. Though ang arthritis kasi in and out guys. So ayan guys, pinapawisan na ako. Ayan oh, tumutulo na yung pawis ko. At unti-unti nang nababasa yung damit ko sa pawis ko. At pagkatapos ko nag-steam ay pupunasan ko yung sarili ko sa towel, and then yun nga, magpapalit ako ng damit. So ayan, pinapawisan na ako.
Ganito lang din ang ginagawa ko sa New Zealand. Yung kapag may nararamdaman ako, steam lang na kumukulong tubig guys. Pero ilagay mo sa yung may butas na chair, ilagay mo siya at kung kaya mong tumayo ay pwede naman sa tapat ng kaserola. Pero mas maganda kasi yung nakaupo ka at ayan, nakarelax ka kumbaga habang nakaupo ka sa upuan ay nandun yung mainit sa ilalim. Ito yung the best way na kung paano ka mag-steam kapag ka meron kang ubo at sipon. Sana po ay meron kayong natutunan sa aking pinapakita sa inyo na paano mag-steam sa pamamagitan ng nilagang dahon ng bayabas. Pwede rin na nilagang pakulong tubig lang, pero dahil sabi ng anak ko, mas the best ma yung meron siyang herbal na kasama. Yung kagaya ng dahon ng bayabas ay ginagamot sa lahat ng sakit. Yan, like yung diabetes, meron kang kabag, at iinumin mo naman siya after that. Ano, hindi naman siya marumi. So kahit hinugasan kong maigi yung dahon ng bayabas, at bago ko pinakulo ay hinugasan ko muna siya ng maigi at para mainom ko din siya. So ayan guys, pinapawisan na ako ng gusto. Wow, kung pwede lang ilapit kong camera, makikita nyo tumutulo na yung pawis ko sa aking dibdib. At basa na yung dibdib ko at yung medyo basa na rin itong ano ko, yung shawl ko. Kasi itong shawl ko lang ang ginamit ko para pawisan ako ng gusto.
Nililinis kasi ng motor ko.
Ayan. Yung mga tuhod ko guys, pinapawisan na rin at mga braso ko. Basang-basa na rin siya.
Alam mo, buti niya pinaligo.
So ayan, until na nalalanghap pa rin natin yung init, huwag natin siyang titigilan hanggat malalanghap mo pa rin yung init. Ayan, tumatagaktak na yung pawis ko guys. Ayan. Sarap ng pakiramdam kapag nag-i-steam ka sa sarili mo, yung giginhawa yung katawan mo. Lalo na kapag may nararamdaman ka, masasakit ang katawan mo, steam lang ang ano katapat. Hindi mo na kailangan pumunta sa mga spa-spa, sa sarili mo na lang para ano, libre pa, di ba? <laughs> So ayan, this is Erlinda60 Mix Vlog once again. Thank you very much for your watching. Have a blessed day at see you soon in New Zealand guys. At ilang araw na lang ay babalik na naman ako sa New Zealand. At sana umalis ako doon na malusog ako at babalik din ako malusog ako sa pagkaloob ng Panginoong Diyos, Santo Niño. Ayan.